Hihihi <laughs> Magandang umaga po sa inyo na tayo po ngayon ay papasok sa trabaho kailangan natin maghanap buhay Morning po! <laughs> okay, eh, one, Poblasyon? sa Partner, test ko yung aking bagong billing 360 camera eh. Uh, siya ay isang 360 camera ah, uh, uh, Pano, Pano X version 2. So, bakit siya ang napili ko? Dahil, ano, yung mga features na meron si X4, meron na rin siya. Ang pagkakaiba lang ni X4 tsaka ni Pano X version 2. Si X4 kasi merong voice command. Yun. Si Pano X, ah, uh, Pano X V2 naman, meron siyang Wi-Fi ready at the same time na Bluetooth din siya at so, X4. And then si ano, you know, meron siyang live coverage ng Facebook at YouTube. So if you're going to go live with uh, those social medias using the internet, magkakaroon ka ng um, magagawa mo yun. So hindi ko pa siya na-check. For now, reviewing ko lang ako. This is my first time to ride with um, uh, sa motorcycle na uh, na naka-install si 360 Pano XV2. Nag-try na ako sa kotse, ang ganda niya. Ang ganda ng pa, di para din siyang ano, 360 Insta 360. Nabili ko siya uh, siguro mga uh, 25% ang ang uh, discount. So nabili ko siya ng 16,000 cash. Oh. <laughs> 60,000 cash. <laughs> And then, after a few days, siguro mga 2 to 3 days, gusto bumili nung katrabaho ko. Biglang naging 20,000 na. Ah. Ibig sabihin, ganda talaga ng review niya. Kahit sa ibang bansa, yung mga, yung mga users nito sa ibang bansa. Mga vlogger, content creator doon. Ito din ang gamit nila. So, ganda ng review nila. For 21,000 pesos, this price, meron ka ng, ano, Legenda Up now, yeah, make all the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough keeps you up and night, yeah. Make all the demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah.